hapon ka na tutanan, sa simbahan. Akin yung pasalamat sa se, kang Sir uh, Manuel Hipal Bus, Busing, kang Sir Busing atibih TV na dinhing repita sa yang Iyang ang iyang gi kasaan nga mutabang sa sa usa sa Pilipinas nga karon among ibarugan. Ang tanan nga mga pamagi tanan mga ginanglan tanan mga butang nga niya karon ni sa simbahan nga gipatarok niya. Ang tanan mga materyales ug sa sa kas uban pa. nian na pero sa pagkakaron medyo kulang pa. Niya kaniya karon ...karena... sayang mga kawanan, labi na sa grupo, sa mga taga-simbahan o sa mga membro, labi na sa mga opisyalis. May natunta nga, ilang tambayungan o ilang tabangan o kung saan mga mayong ginanglan ni sa simbahan at ang mulambo mo padayon o muuswag ang simbahan din isinagdanan sa, sa EU-ACC. May natunta Nakinig tanan nga akong gisulti nga nagpatabang ko kaniya. Kung sa akong kikinanan din sa simbahan, iyan ang takong tabahan ng bansa. Ako mga opisyalis, o bansa mga minuro. Salamat o may hapon ka So mga boss, no? uh, usa si uh, Alilidi nga uh, nangayo o uh, supportang simbahan. So kining uh, nakita ninyong karoon nga simbahan, so sa ning uh, donation sa Epal TV pusing TV Boleh tak pak ya? Hello, maing hapun kanang tung uh, Kami naga dakung pasalamatun kau bana ngamung ma kaisunan diri sa PUCI. Kami lubus na nagpasa salamat uh, sa mga tulong o suporta ng gihata TV or Sir Iman Hipal -tibi. sa so, mga tanan nga suporta nga gihatag niya sa amo labi na ning among chapel diri sa barangay Hinagdanan uh, sa so, tanan nga mga materyales nga iyang gisuporta aron mamahimong uh, mabuo na mo kini among chapel tungod sa iyang mga gihatag nga suporta kaniya na nakatindog na ining among kapilya Uh, daghang salamat sir sa imong gihatag nga suporta kanamo dakong daghang salamat kayo kay among mga membro ania sa nagpasalamaton diha kanimo o, sa mga higayon aniya gani makita man ninyo ang mga previous na mga chapel ng medyo lumay gamay gamay ra siya o medyo kapisam uh, ya pa uh, nagkahuot kami sa karon nga higayon anong bisag makita naman ninyo during mag uh, pan kami mag simba uh, panahon sa among kaliukan dili na kami mag uh, ingon pa Buot, buot so na kami naka ka may na nga mong pag lihok lihok diri. Yung pa Plastado na kami gana di santo medyo di pa siya tapos pero amo ah, gihapon ning ipasalamatan ton kay dili man ni ma ah, mahimo kung wala ka kauban ang mong team ug ang atong ah, mga kaubanan sa simbahan ko sa salamat jud kaayo kung unsa manggaling ang ah, among pangangay pasalamat sa inyo labi na sa Ginoo, kiniya mong kanunay pa. Salamat o diampo po. Uh, unta, daghan pa eh, matabangan ninyo. Uh, gawas namo na mo. Uh, labi na naglilihok ng simbahan. Daghang salamat kayo, sir. Sige. Daghang salamat, Bosing Hipal TV! Yay!